Someone asked kung ano nga ba daw ang nauna, ang MANOK o ang ITLOG. Point of view ko kasi yata yung tinatanong para dito. Sagutin ko lang, para sa pananaw ko, ang nauna ay ang MANOK. Balik tayo sa pinanggalingan ng lahat at kung anong pinaniniwalaan ng bawat isa sa atin. Sa Bible, si Adam at si Eve, ba, tao na sila nung nilikha sila ng Diyos. Sa pagkakaalam ko at sa paniniwala ko, MANOK ang inuna ng Diyos. Kasi kung ITLOG ang inuna ng Diyos, hindi tayo sure kung mabubuhay pa siya or mabubugok. Tama? So ayun, nasa sa inyo na yan kung ano yung paniniwalaan ninyo. Pero depende na siguro sa school kung saan kayo nag-aral. Check nyo na lang din sa teacher nyo kung baka sakaling hindi na itackle. Sa amin kasi hindi tinackle, pero sa pagkaalam ko at paniniwala ko, MANOK talaga siya. E kayo, ano sa pananaw nyo ang nauna? Ang ITLOG o ang MANOK? Magandang usapan to, comment nyo.